Hello mga farmers! Welcome sa ating farm. So, ito na ngayong situation ng tubo natin. So, naapektuhan talaga ng mga farmers ng El Niño. Nakikita nyo yan, no? Nagdidilaw na yung tubo mga ka-farmers. So, ito yung naapektuhan talaga ng husto. Ito yung variety na 88. Ito yung hindi tolerant sa herbicide at medyo hindi tolerant sa El Niño mga ka-farmers. So nakita nyo, kawawa talaga yung tubo mga ka-farmers. Nagdidilaw na. So mga almost a month na yung walang ulan dito. Kawawa talaga yung mga tubo. So maganda sana yung tubo nila mga ka-farmers. Marami sana yung mga saha, kaso wala talagang ulan. So medyo na tumigil sila sa paglaki. So nakikita nyo dyan, no? Medyo nag-iilo talaga. So sana pagpalain tayo ng Maykapal na umulan ng malakas dito sa Bukidnon mga farmers. Hindi lang yung area ko ang naapektuhan, halos lahat ng area dito sa Bukidnon tinamaan talaga ng El Niño. So nakikita niyo, no? Parang hindi na tubo yung tubo ko. <laughs> Nagdidilaw na talaga. So mag-expect na lang talaga tayo na medyo maapektuhan talaga yung tonnage natin ito pag mag-harvest tayo mga ka-farmers. So yung pangbawi na lang natin dito is pag lumakas ang ulan, mag-supply tayo ng abono dito mga farmers, mag-apply tayo ng maraming abono para medyo makabawi din yung tanim natin. So kawawa talaga. So ngayon, oh, makita nyo dyan, medyo may kulimlim na, kaso mawawala din yan kasi malakas yung hangin. Ito talaga, oh. Ito talaga yung area na pinaka-apektado sa lahat, yung 88 ko. Ito talaga yun. Medyo hindi pala ito tolerant sa El Niño na variety. So kawawa talaga. Oh, nakita nyo yan yung 272 ko. Yan yung variety na napakaganda sa ngayon. Tolerant sa herbicide, tolerant din sa El Niño. Nakita nyo dyan, oh. Hindi yan inulan ng malakas talaga. Pero napaka-green ng mga dahon niya. So maganda talaga itong 272. Pero itong 88, oh, kawawa. Oh, nasusunog na talaga yung mga dahon niya mga ka-farmers. Kita nyo dyan, oh.
Kung hindi ito uulan ng mga isang buwan pa, kawawa talaga yung tubo, parang mamamatay ito. So think positive talaga tayo always mga farmers. So hindi talaga hawak natin yan yung mga kuan, mga nangyayari ngayon na El Niño kasi kagawan din natin yan eh, yung mga pagsusunog natin. So nakakaapekto talaga yan sa ozone layer natin. Sa ibang mga kuan mga farmers, kung nag-a-adapt tayo sa kuan, sa technique ng ibang bansa, yung irrigation na nakikita ko sa mga YouTube channel ng mga taga-India at Thailand. So ang Thailand ngayon is parang sila na yung nangunguna sa agriculture, sa sugarcane. Sila din nangunguna sa cassava. Yung technique nila dun is nagsusupply sila ng kuan talaga, ng tubig. Parang may irrigation sila sa tubig. May subsidy kasi sila dun sa kuan nila ka farmers, sa gobyerno nila. So yung government nila is pro agriculture talaga. So parang nakikita siguro nilang ng gobyerno nila nga mas malaki talaga yung income sa farming. So nagsusupply sila ng mga gamit like mga irrigation, mga pananim, ay yung mga patanim, yung mechanical. Yung sa atin kasi medyo behind tayo eh, nasa pinakauna pa talaga tayong stage. Yung tractor lang talaga meron sa atin ngayon. So kung ito sa ibang bansa ito mga farmers, hindi magiging ganito ito kasi meron silang tinatawag doon nga drip irrigation. Yung makita nyo yung parang mga daanan ng tubig ba na may mga butas, yun nagsusupply sila ng tubig doon. At yung mga irrigation talaga na every tudling may tubig na dadaan. Yun yung pinapractice doon sa kuan, sa Thailand at sa India. So napakaganda talaga na proyekto yun ng government nila. Sana dumating talaga yun dito. Kahit El Niño doon, hindi talaga maapektuhan yung tonnage ng tubo nila kasi meron talaga yung water talaga sa ilalim ng lupa na kuan talaga mga farmers na magsusupply every time. Kahit sa mais, nakikita ko din yung ganun na technique. Kaya medyo behind talaga tayo sa Pilipinas yung mga kagamitan sa about sa agriculture.
Parang yung government natin is ayaw talaga tayo tulungan, di ba? Nakikita nyo yung mga ngayon, yung mga presyo sa tubo. Napakaganda ng tubo natin, kaso yung sa pesticides wala din. Nasa 120, 110. So ano pa kikitain natin dun? So wala talaga. Is nakikita ko sa kuan ngayon, yun sa government natin is pro to importation talaga sila. Magiging kawawa talaga tayo kasi kung magiging pro importation talaga tayo, papatayin talaga yung mga local industries, mga ka-farmers. Papatayin nila yung mga farm, una, yung mga farmers talaga yung maapektuhan pag maraming import, kasi kung marami yung import, mas mumura talaga yung bili ng mga local kuan natin, local produce like itong sugarcane. Kasi yung kung magtataka kayo but prefer ng mga negosyante na magkuan, mga farmers, magbili ng imported na mga sugar, for example sugar. So ang kuan talaga niyan, yung government talaga doon sa ibang bansa is subsidized talaga yung kuan doon, mga fertilizer, mga planting materials. So medyo low cost talaga sila doon sa pagdating sa pagkuan, sa pag kuan nila, pag farming nila. Yung input nila is maliit lang. Maliit lang yung input nila. So kahit bilhin ng mura sa kanila, may kita pa din sila. Like unlike sa atin is malaki yung input natin din, kahit bilhin ng malaki, yung input natin is malaki din. So medyo kuan talaga, dihado. So yan yung parang nakikita ko na medyo problema talaga sa kuan natin, sa bansa natin. So once na siguro may nakaupo sa pamahalaan natin is proto agriculture, magiging kuan na siguro tayo, magiging marami na yung export natin kaysa import. Makikita mo talaga yung mahirap na bansa is makita mo sa averaging is kung malakas tayo sa export, yan medyo maluwag yan na maluwag yung country natin. Pero pag malakas nga ang import kaysa export, yan yung medyo dehado talaga yung government at yung mga bilihin. So yun lang nakikita ko talaga mga farmers na kulang talaga tayo sa subsidy pagdating sa plant, sa agriculture. Same nito, hindi sana magiging ganito yung Tubo natin. Ito magiging nasa 4 months na ito. Oh, ngayon oh, ang liit. Sana ito may buko na sana ito ng tubo. Kaso naapektuhan talaga ng El Niño. So sana no. So wala tayong magagawa kasi wala tayo sa pamala. Kasi nasa pamahalaan talaga yan. Yung sa atin lang talaga is magtanim ng magtanim. So think positive talaga tayo always. So yun lang mga farmers no. Yun lang talaga yung nakikita kong solusyon sa kahit mag El Niño sa Pilipinas, na mag-adapt talaga tayo ng mga panibagong mga technology, yung mga irrigation at yung mga drip irrigation at yung parang pump na ginagamit sa wadi. Yung sa mga malaking sugar milling dito, nakikita nyo yan sa highway. Yun talaga yun, hindi talaga maapektuhan yung tubo natin. Kasi once na maapektuhan itong tubo natin mga farmers, liit talaga yung kita natin ito. Same nito, mag-expect na talaga tayo na medyo maapektuhan yung tonnage natin. So yun lang mga farmers. Happy farming!